Ayun. Good afternoon. Tayo'y nagkamot. Lunes. Kahapon nasa Pinagtipunan. Eh ngayon eh, maaga akong kumain eh. eleven thirty, nakatulog ako. Alauna, medya nagising ako. Sabi ko maglibang ako dito sa pesto. Favorite spot, eh, pesto dito sa ano, S B one. Eh pagdating ko nakita ko siya lumubog. Eh, alam mo lulutang yan eh. Ayun. Ayun siya oh. Hmm. Kaso sumabit. Malaki to. Babakapan ko muna. Babakapan ko. Kaya ito mailagay itong cellphone. Babakapan ko mga boss. Lulusungin ko. Ay hindi, lulusungin ko. Hop. So kaya ito mailagay. Nako, baka maano, humihila. Lumalaban eh. Mm. Okay. Kailangan mabackupan. Hmm. Backupan ko lang yung ano, dalag. Sayang eh. Malaki na rin to eh. Ko, sumabit pa. Mapapalusong ako. Mapapalusong ako. Ayan, oh, lumalaban. Hindi ko alam kung saan ano sinabitan eh. Parang sa kangkong o sa ilalim eh. Yun mga boss, pabackupan natin. Hindi ko alam kung sa ano sumabit eh, kung sa kangkong o sa ilalim eh. Pero andyan siya.
Tumama kaya? Nako, dalawa na. Dalawa na yung sabit. Parang may sako yata dun ah. Ayun. Dalawa na yung sabit. Parang may sako dun o ano eh. Pero malaki-laki na rin to eh. Ano kaya yon? Sayang ang bala. Parehong sumabit. Ah, kainaman lang naman pala eh. Pero pwede na. Sayang lang. Parehong sumabit yung bala. Ano kaya meron doon sa ilalim? Yan yung huli natin, boss, oh. Yan. Against the light eh. Ah, malaki na rin yan. Kalahati ang kilo na rin yan. Ayun. Sumabit din yung sino, sumabit din yung binakap kong bala. Ayun, Niloboy T V, nagkamot. <laughs> Hindi talaga mapakali. Sana bukas pa ako mag-hunting, pahinga ako ngayon. Kaya lang hindi eh. Talagang hanap-hanap ng katawan. Wala kasing ginagawa, nakatulog na ako eh. Okay. Tuloy-tuloy lang. Lulusong tayo, lulusong. Lulusong. Maliit lang pala. Hindi naman pala kalakihan. Pero pwede na rin. Lusong tayo ngayon. Kala ko hindi tumama eh. Hmm.
Kalit yung kilo, pwede na. Yun. Tayo lulusong. Wala, sayang yung bala natin eh. Dalawa eh. Dalawa yung sumabit na bala eh. Pati yung binack up ko. Sumabit din. Kaya lusong tayo. Ganun talaga. Bu Ganun talaga ang buhay hunter. Pero okay lang. Ah. Ano kaya to? May bulabog tuloy oh. Imbis na meron pang isa. Bulabog. Oh, malaki na rin. Parehas naman pala yung tagos. Ah. Itong sumabit, yung una kong pinutok. Pero ayun oh. Nagpulupot na siya. Parang nagpulupot na. Oh, malalim pala dito. Biglang lalim. Ano kaya parang ano? Ano kaya yun? Ayun, nahila. Kaya to sako. Eh, sako. Sako nga. Kaya pala eh. Nasako tayo. Sako ang dumali. Nabulabog. Dumali tayo ng sako. Ahon na natin itong sako. Oh, boy. Uh-huh.
Galing sa malalim, biglang. Ayun. Yun, nakuha natin. Huh. Ano? Yun. Namuti siya eh. Sa ulo eh. Ayun mga boss. Ayan oh, laki na oh. Mahigit kalahati na to. Pinalusong tayo, pinalusong tayo. Ayan. Hmm. Laki. Laki na to. Mga three fourth. Huh. Ayan oh. Yun, shout out. Oh. Ayun. Shout out sa tropang Pinagtipunan. Yan. Sa lahat ng tropa. Yun, shout out. Yan, kay bagong tropa, kay Tribor. Sa lahat dyan.
Yan, kay Brooke, kay Nato, kay Sir uh, Rod, kay Donald, kay Yotapak, Neil, kay Ian, yun, kay Henry, Boss Ray, Joyce, Randy, yan, Boss Nonong, o sa lahat ng tropa. Shout out sa Cavite Fish Hunter, Adali, nagkamot. Pahinga sana ako ngayon eh. Kaya so, maaga ako nakatulog eh. Isang oras ng kalahati. Ay ko ay, mamaril ako, maglibang, wala nang gagawin eh. Kapag laban na eh. Okay, bye-bye. Mamaya uli. Ahon natin to. Laki-laki na to. Nakita ko na kanina, kaya lang eh, nag-aano ko ng tali ng bala, nag-aayos. Puta, puputukan ko sana, biglang lumubog. Sabi ko, hindi naman ang, ang lubog niya, hindi naman paiktad, kundi dahan-dahan siyang bumalik pa lubog. Kaya ibig sabihin, pagkata ganun, may posibilidad na umangat uli siya doon sa dati niyang pinag-angatan. Ayun, kaya tama yung inisip ko. Ayan. Umangat uli siya doon sa dati niyang pwestong pinag-angatan. Kaya huli siya. Yun, shout out, shout out sa lahat ng mga hunters. O, ayun. Okay. Mamaya ulit, baka sakaling madagdagan pa. Bye-bye. Niloboy T V. Ayun. Shout out. Ayun. Tayo nagkamot. Mga two thirty na ako dito dumating. Bago lang. Mga fifteen minutes lang. Yun, shout out, shout out. Biglang nakaisip pumunta dito. Pahinga sana ako ngayon. Eh, nakatulog ako eh. Nakatulog na ako ng isang oras kalahati. Hindi na ako mapakali. Sabi ko, ah, maglibang-libang, kamot-kamot. Ayun, nakadali tayo ng malaking dalag. Yeah, shout out, shout out sa tropa. Nakadalag na naman tayo. O, dito sa paboritong spot, sa likod ng Puregold. Okay. Bye-bye, Niloboy T V.